Sa panahon ngayon na nagluluwag na ang mga pulisiya ukol sa pandemya, marami ang kumikilos na animoy wala na ang panganib ng pagkakahawa. Na para bang dahil pinayagan ng lumabas, eh naging obligasyon na ang lumabas at makihalubilo sa maraming tao. Maraming mga kapasyahan ng tao na iniaangkas niya sa daloy ng pasya ng karamihan. Yun bang dahil ginagawa ng karamihan, eh sige na rin, doon na din tayo. Maoobserbahan mo ito mula sa mga kainang magkakatabi na kapag maraming nakapila sa isa, kahit maluwag sa iba, eh parang doon mo na din gusto dahil doon gusto ng karamihan. Maging sa pananamit, minsan hindi na iniisip kung babagay ba o hindi. Basta nauso, sige na lang kahit hindi bagay. Kasi yun naman ang meron ng karamihan. Kaya tuloy paminsan, hirap na hirap na sa pagsuot, go pa din kasi uso sa karamihan. Para bang nawawala na ang personal na kapasyahan, basta ang madlang people ang nagset ng pamantayan. Mahalagang tandaan na hindi lahat ng popular ay pwede at hindi lahat ng pinapayagan ay tama. Ang bawat isa sa atin ay binigyan ng sariling kaisipan na dapat ding gamitin sa pagbuo ng sariling kapasyahan ayon sa mga values na dapat panghawakan. Mahalaga ding tandaan na hindi marapat na hayaan natin ang kultura at ang popular ang humubog sa ating kapasyahan. Ang mas dapat mangyari ay ang tamang values natin ang humubog sa ating kultura. Maging sa pananampalataya ay mahalaga ito. Ang sabi ng Bible, ngunit makipot ang pintuan at mahirap ang daan patungo sa buhay na walang hanggan, at kakaunti lang ang dumadaan dito. Marami ang mas pinipiling tumahak sa malawak na daan kung saan ang karamihan ay tumutungo. Sa pamamagitan ng kaisipan na pinagkaloob ng Diyos sa iyo, marapat mong pag-aralan kung ano ang tama at hindi lang kung ano ang popular. Kung paanong hindi lahat ng popular ay tama, eh hindi din lahat ng tama ay popular. Ito ang dahilan kung bakit mahalaga ang pag-aaral ng Biblia. Dahil sa pamamagitan nito ay naiiwasan nating matangay ng mga sikat na pananaw na hindi naman ayon sa nais ng Diyos. Ang Diyos ang siyang nagbibigay ng tamang pamantayan at gabay. Sa Kanya tayo mananagot balang araw. Maaaring nakakatukso ang sundin ang kapasyahan ng karamihan kahit ito ay hindi tama. Pero dapat mong tandaan na hindi ka naman sa kanila mananagot. Sa halip, tayong lahat ay sa Diyos mananagot. Ito ang dahilan kung bakit ang Diyos ay dapat pahalagahan. Piliin mo ang nagbibigay lugod sa Diyos at magagawa mo ang kapasyahang hindi mo pagsisisihan. Asa ka pa?